Bulkang Kanlaon, sumabog. Naranasan mo na ba ang isang pagsabog ng bulkan? Ano kaya ang magiging epekto nito sa mga nakapaligid na lugar? Kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, (Phivolcs), ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros, na nagbuga ng 5,000 metrong taas ng plume. Ayon sa Phivolcs, tumagal ng 6 na minuto ang pagsabog simula 6 oras 51 minuto PM, na sinundan ng malalakas na volcanic tectonic earthquakes. Sumabog ang Bulkang Kanlaon nitong Lunes ng gabi, kaya't itinaas ang alert level sa 2 at nagdulot ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental. Pinapayuhan ang publiko na iwasan ang 4-kilometer radius permanent danger zone at lumayo sa mga lugar na maaaring bagsakan ng abo mula sa pagsabog. Ang Bulkang Kanlaon, na kilala rin bilang Kanlaon Volcano at Kanlaon Peak, ay isang aktibong stratovolcano, ang pinakamataas na bundok sa isla ng Negros. Ito rin ang pinakamataas na tuktok sa Visayas, na may taas na 2,465 metro above sea level. Ang Mount Kanlaon ay ika-negatibo 42 sa pinakamataas na peak ng isang isla sa mundo. Mayroon kaming natanggap na mga ulat ng amoy ng sulfur at pag-ulan ng abo sa mga komunidad sa kanlurang bahagi ng bulkan, at kasalukuyan naming bine-verify ang mga ulat na ito, sabi ni Ma. Antonia Bornas, Phivolcs Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief, sa isang panayam sa Super Radyo DZBB. Nakikipag-ugnayan naman ang Office of Civil Defense, OCD, sa kanilang mga regional counterparts sa Western Visayas at Central Visayas kaugnay sa epekto ng pag-alburuto ng bulkan. "Nakakatanggap kami ng mga ulat ng evacuation activities sa Negros Occidental. Ang mga response team ay ipinapadala sa mga apektadong lugar upang ilipat ang mga residente sa mga ligtas na lugar," ayon sa OCD. Itinaas na rin ng Provincial DRRMO ng Negros Occidental ang alert level status nito sa BLU at inactivate ang mga response clusters, dagdag ng OCD. Sa ngayon, ito ay manageable pa sa antas ng mga lokal na DRRMOs, ngunit kami ay nasa full alert at handang magbigay ng kinakailangang tulong kung kinakailangan. Magbibigay kami ng patuloy na updates, ayon pa sa ahensya. Ano ngayon? Habang hinihintay ang karagdagang updates, narito ang ilang mahahalagang tanong. Gaano katagal tatagal ang pagsabog na ito? Ano ang magiging epekto nito sa mga bata at mga manggagawa sa lugar? Ligtas bang manirahan malapit sa bulkan sa panahong ito? Anong mga pag-iingat ang dapat gawin ng mga residente upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa ashfall? Paano maapektuhan ng pagsabog na ito ang lokal na ekonomiya at pang-araw-araw na pamumuhay? Patuloy na mag-abang para sa karagdagang impormasyon at sundin ang mga kinakailangang hakbang sa kaligtasan upang maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay.